Bye! Si Sayon. Saling pusa. Saling pusa.
Ikaw, swimming ka din? Swimming din ikaw? Ha? Gusto mo rin doon? Swimming din ikaw? Ha? Swimming din ikaw? Hey!
Hinawakan ko lang paa.
The butterfly is going around.
Swimming din ikaw? Hubad na natin yung damit mo, magsiswimming ka. Ha? Hubad na natin yung damit mo. Ito sila rin.
Dati si Kylie at saka si Mapmap ang maliliit eh. Ayan si Taba, ang magkuya oh.
Kuya, pag ahon mo mamaya, payat ka na.
Ayan yung magkuya. Nangangantsaw pa yung maliit eh.
Nalunod po yan kanina.
Ha?
Sumisid po siya. Hindi na siya makaahon.
<laughs>
Halika dito. Hawak ka sa pako dyan, Ella.
Lalalalalalala. Sabi, wag may lahi pati mo.
Dali, umawak ka sa pako. Lulutang ka.
Yung Janela, oh. Ang galing ni Janela, oh.
Lumalakad yata yan eh.
Opo. Nakakap niya si Sayon, eh.
Papatulong ang taba.
Paliligo ka na.
Pag ahon niyan, man, nabawasan na na 1 kilo.
Gutom yan pag ahon.
Gusto niyo ako ulit sa malalim.
Ay, huwag kayong susunod doon. Huwag kayong susunod doon. Hoy! Huwag kayong susunod doon.
Eh, napagod na si JM.
Sabihin mo hi. Sayan! Hi ka. Ayun, mami nila.
Toby, stay here.
Ayun, si Janela. Ayun yung aming, ano, cottage.
Malamig dyan! Ay, sayo na.
Hi! Say hi, Janela. Hi! Sa vlog ni Lola. Malinaw naman tubig, guys. Eh.
Ma, malamig po dito yung tubig.
<laughs> Ayoko nga na malamig. Eh.
Iyan mo dito yung pahinga. Ikaw na, ikaw na. Wait lang, wait lang. Bilisan mo, huwag mo ano.
Ayun yung apo ko, maarte.
Huwag ka mabilis, dahan-dahan.
Oh.
Toby, tumakbo! Madulas ka!
Huwag kang tumakbo. Asan si Sayon? Yung Gabelia.
Up!
Dito mainit eh. Ayun, ang Sierra Madre. May another pool pa dito, guys. Mas marami dito naliligo. Ah. Ganda ng flower. Yung ilog dito, guys, na dun sa baba. Kaso marami rin daw tao. Kaya dito na lang kami. Yan, puro puno yung paligid.
Ay.
Pag nataya, nakita ikaw yung taya.
Sige, tayaan. Tayaan.
Hoy! Patayin ka na!
Ini-English-English ka lang tayo.
Bebe.
Ella! Ay, <laughs> Janelle. Shen Shen! Ayan, Chen, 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 Chen. Ah, Chen, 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 Chen. Ah, Chen, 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 Chen. Ah, Chen, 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 Chen.
Kain ka! Almusal na ka.